Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga subscribers and the followers sa YouTube channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay ating pong tatalakay ng isang napakahalagang balita na may direktang epekto sa ating mga komunidad at sa mismong kaluluwa ng ating uh, demokrasya. Ayon po sa balita nga bukas po, Agosto dose, ay uh, inaasahang lalagdaan ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang batas na muling magpapaliban sa eleksyon ng barangay at ng uh, sangguniang kabataan. Ang uh, pagpapaliban nito ay naglalayong ilipat ang eleksyon mula sa December twenty twenty-five patungo sa unang Lunes ng November twenty twenty-six. So, uh, swerte na naman itong mga incumbent barangay officials natin at pati yung S K dahil uh, ibig sabihin lamang nito ay uh, may extension sila ng uh, halos isang uh, taon, no, sa kanilang upuan, no, at uh, pwede pa nilang gawin ang gusto nilang gawin kung may mga nakabitin ng mga proyekto sa kanilang uh, <laughs> komunidad. Okay, ayon sa mga opisyal na pahayag, ang uh, pangunahing dahilan ng pagpapaliban ay ang pangangailangan ng Commission on Elections na bigyang prioridad ang kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito yung parliamentary election na gaganapin sa October twenty twenty-five. So today is August, so almost two months na lang at uh, magkakaroon na ng uh, eleksyon dyan sa ating uh, parte ng uh, Mindanao. So bakit ito mahalaga? Itong Bangsamoro election na to, yung parliamentary election na to sa Mindanao ay isang uh, makasaysayang kaganapan. Ito kasi yung magiging uh, simbolo ng uh, tagumpay ng uh, peace process sa pagitan ng gobyerno at ng Moro Islamic Liberation Front, yung tinatawag nating uh, M I L F. Malaking hamon sa COMELEC ang pagdaraos ng halalang ito dahil sa logistical at security challenges sa region. Ayon po sa ating uh, Pangulo, hindi kakayanin ng COMELEC na pagsabayin ang uh, dalawang magkaibang malalaking eleksyon sa loob lamang ng isang uh, maiksing panahon. Kasi pag pinagsabay mo yan, barangay, eh, buong Pilipinas yan, tapos sasabay itong uh, eleksyon sa Mindanao, medyo critical to, no? At uh, upang makasiguro ang uh, integridad at kapayapaan sa halalan na mahalaga para sa patuloy na pag-unlad ng rehiyon, minabuti ng ating Pangulo na i-postpone ang uh, regular na barangay election sa darating na Disyembre ngayong taon. So kaya nga lamang merong uh, mga uh, legal at constitutional, no? Legal at constitutional na implikasyon na dito. Kung uh, matatandaan po ninyo, noong twenty twenty-three, naglabas ang Korte Suprema ng desisyon na nagsasabing unconstitutional ang pagpapaliban ng eleksyon at ang uh, pagpapahintulot sa mga incumbent na manatili sa pwesto. Uh, Siyempre, alam nyo naman na naka-fix ang term ng mga barangay uh, officials, no? Pag sinabing uh, two years or three years, hanggang doon lang sila. Hindi uh, subject to extension yan. Kaya nga itong uh, batas na pinapalawig ang kanilang uh, pag-upo sa kanilang pwesto ay medyo may legal na, na epekto to. Sa kasong uh, Macalintal, uh, Macalintal versus Comelec, nilinaw ng Korte Suprema, da, bagamat may uh, petsa ng eleksyon na tinatakda para sa barangay, hindi nito pwedeng uh, labagin ang konstitusyon. So ang pag-extend sa termino ng mga opisyal ng walang bagong mandato ay uh, isang anyo ng pagtalikod sa soberenya ng uh, taong bayan. Ganun pa man, pinayagan ng Korte Suprema na matuloy ang twenty twenty-three barangay and uh, S K election sa bagong petsa para hindi magkaroon ng legal vacuum o kawalan ng pamunuan. May malaking posibilidad kasi na ang bagong batas ay uh, muling questionin sa Korte Suprema. Lalong-lalo na yung ating uh, number one critic pagdating sa halalan, itong si uh, Attorney uh, Romulo Macalintal, ay uh, nagsasabi na ang pagpapaliban ay labag sa karapatan ng mga mamamayan na bumoto at pumili ng kanilang mga leader. So, uh, bagamat ang dahilan ngayon ay ang uh, Bangsamoro elections, maaari pa rin ituring na hindi ito compelling enough para labagin ang uh, konstitusyon. Ang uh, bawat pagpapaliban ay uh, nagpapahina sa democratic process at sa konsepto ng uh, public accountability. So, uh, yung desisyon ay pagpaliban ng uh, ating uh, barangay election ay may uh, malalim na epekto sa ating uh, political system. Sa bawat pagpapaliban, mas tumatagal sa pwesto ang mga kasalukuyang nakaupong barangay uh, officials. Nagkakaroon sila ng pagkakataong uh, mas uh, mapagtibay ang kanilang uh, impluwensya at political network na nagpapahirap sa mga bagong kandidato na manalo. Advantage sa kanila yun eh. The more time na bigyan mo sila na mas makaupo pa ng mas mahaba sa kanilang posisyon, eh nakakagawa ng ano yan, ng uh, kanilang mga political uh, plans and uh, strategies uh, to their advantage. So, uh, kung ang uh, isang opisyal ay hindi maganda ang serbisyo, Ang regular na eleksyon ang nagbibigay ng pagkakataon sa mga botante na palitan na sila, no? Sa pagpapaliban kasi mas matagal bago makapanagot ang mga opisyal sa kanilang uh, mga aksyon. So, pagpangit ang serbisyo ay uh, prolonging the agony on the part of the voters na kailan pa sila papalitan, eh tumatagal. Mas lalong tumatagal, eh lalong uh, tumatagal ang pangit na serbisyo ng mga halal na opisyales. So, ang bagong batas ay nagtatakda ng pagbabago sa termino ng mga opisyal. So, uh, apat na taon para sa mga opisyal ng barangay, maximum of two consecutive terms yan, at isang term lang para sa S K officials. Ang uh, pagbabagong ito ay uh, mayroong positibong pananaw dahil sa magbibigay ito sa mga opisyal ng mas mahabang panahon para isakatuparan ang kanilang mga proyekto, ngunit maaari din itong tingnan na pagpapahina sa check and balance sa local level. Bilang panghuli, ang issue ng uh, pagpapaliban ng barangay election ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ang bawat desisyon ng uh, pamahalaan ay dapat nakabase sa batas, lalo na sa ating saligang batas. At ang desisyon ng Korte Suprema noong twenty twenty-three ay nagpapakita na may limitasyon ng kapangyarihan ng Kongreso at ng Ehekutibo. Ang eleksyon ay hindi lamang isang proseso. Ito ay isang karapatan at simbolo ng soberenya ng taong bayan. Ito ang paraan upang maging bahagi tayo ng pamamahala sa gobyerno. Kasi demokrasya tayo, dapat kasali tayo dyan sa pag-govern sa ating uh, pamahalaan. At uh, ito ang paraan upang maging uh, magkaroon tayo ng tunay na pagbabago sa ating mga komunidad, paraan para maging accountable ang mga opisyal sa ating uh, taong bayan. So, uh, ang regular na eleksyon na nagpapanatili ng buhay sa ating demokrasya. Kung lagi pinagpapaliban ang halalan, nagiging bahagi tayo ng isang sistema kung saan ang mga opisyal ay hindi nagiging mapanagot sa publiko. Bilang mga mamamayan, tungkulin nating subaybayan ng mga batas na ipinapasa ng ating uh, Kongreso. Ang ating pagiging uh, mapagmatyag ay uh, pinakamahalagang check sa kapangyarihan ng ating mga leader. Kaya itanong po natin sa ating mga sarili, Hanggang kailan tayo papayag na ipagpaliban ang karapatan nating pumili ng mga leader? Ang sagot ay nasa kamay natin. Sa pagiging edukado, mapanuri at aktibo sa mga usaping pamahalaan. Sana'y naging makabuluhan ang ating diskusyon. Hanggang uh, sa susunod na talakayan, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Maraming salamat po sa inyong lahat.